Ah, magandang umaga mga kalodi. Ah, eh ngayon, ah, yung ating inahin malapit na ito mga anak. Inaabangan natin dito. Kasi paano malaman na malapit na mga anak? Ah, ito, kita ko sa inyo paano malaman. Kasi pag ang baboy lalabas na yung gatas, yan malapit na talaga mga anak. Oh, tingnan nyo. Oh, oh, malakas na ang gatas. Oh. Ibig sabihin, malapit na siya mga anak. Antayin mo na lang si may, may sign na siya na malapit na. Hindi pa to na nag-umpisa, pero malapit na talaga to. May sign na siya. So mga kalodi, yung inabangan natin na kanina na mga anak ngayon, nanganganak na. Ah, bali yung anak niya, yung buhay na lumabas, ano, ah, eleven, eleven na biik. Tapos yung sa total, kasama yung ano, yung mortality, may dalawa. Yung laman sa loob na sa kanyang tiyan, may laman siya na ko ano, thirty na biik. Yan ang laman. Malusog yung biik natin. Ito yung may isa na yung pang, may isa na maliit noon doon sa dulo. Ito malaki. May isa pa dito. Hindi. May isa pa na ilagay natin kasi kalalabas lang ito. Yan, malaki din. Hindi pa natin ilagay dito kasi tanggalan, tanggalan pa natin ng ngipin. Ayan. Ah, kaninang umaga pa natin to inabangan. Ah, pagdating ng tanghali, ah, pinipiga ko yung kanyang didi, lumabas na yung gatas. Pero inantay ko na maglabas yung ano niya, yung parang ano sa bulba niya, pero ang tagal. Ah, malapit na magabi lumabas. Pero tuloy-tuloy naman pag nanganak na siya, tuloy-tuloy. Ang bilis din na tapos. Ah, nag-umpisa siya mga alas siyete, natapos siya hanggang alas nuwebe. Yan, ito tapos na to. Yan.
Sana maganda yung kinakalabasan nito. Yan. Tapos yung isa, inantay natin din mga susunod na araw. Malapit na rin yan. Ito yung naabangan natin. Eh ngayon, ang oras ngayon alas diyes ng gabi. Ah, kanina pa tayong umaga nandito nag-abang. Eh ngayon tapos na lahat. Ito. Ito yung lumabas na yung ano niya. Yung una niya, oh. Lumabas na. Yan ang ating bagong biik ngayong gabi. Ito na lahat, pinadidi ko na lahat. Yung isa na hindi ko nalagay dito, nalagay ko na. Natanggalan ko na ng ngipin. Yan. Dito na lahat. Ah, mag-ano na lang ako niya ngayon, magtuturok ako ng ano, ng anti-infection. Ah, maya-maya tuturukan ko yan. Yan. Papahingahin na natin muna yung inahin kasi ang tagal-tagal niya naghirap <laughs> kanina pang umaga Ngay hanggang ngayon. Ngayon lang siya nakapahinga. Uh, yan. Ah, shout out sa lahat ay na sa aking mga tagasunod at saka yung mga subscriber sa akin. Uh, maraming salamat sa inyong pagsunod sa aking uh, mga upload. Maraming salamat. Magandang gabi.